Galing po ako sa S S, ano? Pauwi na. Pauwi. Nasa Juan Luna na po tayo. Juan Luna Street, Binondo. Ano po ito ha? Commercial area po ito ng mga panindang wholesaler. Especially ngayong Christmas. Kaya marami pong mga nagdiriwang ng mga Christmas sa mga opisina, sa mga probinsya. Dito pa po sila dumadayo, namimili ng kanilang ano, pangregalo o yung gift giving ba. Kasi dito, pakyawan po dito, wholesaler, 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 mga damit, iba't ibang giveaway. Pero bossy, ma, karamihan mga damit, mga damit. Ayan.
Eh. Walona Street, Binondo. Kabila tayo.
Bill Kanya. Kaya nga di niya alam ito.
Oh, Actually, marami na bibiling mura talaga rito. Pang wholesaler. Lalo na ngayon, magpapasko.
Dapat may discount pwede ngayon, no?
Dati, ano, ito. Dito, dito kami bumibili ng mga payong nung araw. Para pang giveaway dito. Sinasama ko si Sister Baby. Mga payong noon. Sa kanilang opisina.
Mga pamasko. Ganda.
Sir! Tuwa po, sir. Pwede mo magbili ka ng mga bag. Meron po sa loob ng
Divisoria Mall.
Ano maganda? Bili na muna tayong tote bag. Dalawang ganyan po.
Yan, fifty yan. Walo alaman.
Kita rin yung dalawa, oh. Yeah.
Bigso, ay. Tangina, uli na ba? Nagkasitan mo ganito. Talagang
Yes, mami. Opo. Ah, yung ano, special.
Yan, mga tela, kortina.
Cortina.
Ano ba naman bulsa to? Ang daming basura. Ah. Ma, magsako bago eco bag, twenty lang eco bag.
Ayan, mga
Basura. Basura raw.
damit pambata.
Kaya mga branded!
Exercise, lakad, lakad. Walking, walking, exercise.
Oh, hindi nakapantay.
Hindi pa ko man.
one hundred na lang po. Ate, magkano?
Nanay. Kahit bigyan mo two hundred lang yun. Bumili ka, bumili ka ng tela.
Sa kanto, walang pilit sa akin. Ikaw ang Kandila ibe, ito ba sa
Mura lang dito.
Oo, nakalawit yan. Tama naman.
Hindi pinapansin yan.
Mga shorts. Oh. Pwede ka pang tumawad.
Nalum, nalumay nga.
Ako pa mag... Lang talaga, sobrang
Okay.
For the kingdom shall be there.
Betchen, tanong size.
Christmas. Malapit ng Christmas. <laughs> Wala pa rin pa Christmas.
Bene, bene.
Wala pa raw silang pera. Christmas na. Ay, eto, Recto na ito.
Ale, makayale!
Claro yung Recto. Ayan. Tatawid tayo dito. Okay, thank you. Tawid tayo, Divisoria, Claro M. Recto. Ayan. Pagkagabi, ito puno ng ano ito. Itong area na ito, itong gitna nga ito, puno ng mga paninda. Yan. Magkabilang parte dito, dito, maraming nagtitinda. Puno yan, lalo na kayo magpapasko. O, tawid na tayo. <clears throat> Ayan. Malayo din. Mula doon sa galing ako ng S S eh. Nilalakad mo lang. Eh pagka namasay kang tricycle dito, parang ginto. Ito puno rin nagtitinda ito. Itong area na ito, puno rin ito pagkagabi. Kung makikita ninyo, mga basa, mga isda yan. Kaya pag mainit ganito, sumisingaw yung amoy ng isda. Ayan o, kaliskis ng isda. Nangangamoy pag mainit ang araw. Okay. Uwi na, pauwi. Papunta na tayo dito sa Padre Rada. Sakayan ng mga jeep.
Sasakay tayo ng jeep yung ano, yung iskapong jeep. Yung nag-i-eskapo hindi pumipila. Dito yung mga nag-i-eskapo kasi dito. Tayo lang tayo. Ito yung jeep na ito. Iskapo na ito, iskapo. Kakapagod. Pagod.
Sabi ko pala sa kanya, mukha siyang Barbie girl. Ganun, mukha siyang Barbie.
Tanga, tataas ko
Sabi niya, Barbie.
Ito na.
Tsura ko ng first Barbie. Ang daming tanong.
Tapos, o araw-araw niya tanong yun.
Araw-araw niya tanong kung mukha ba siyang Barbie.
Pero grabe, nasaktan talaga ako sa sinabi niya. Tangina, tumaba daw ako. Ayoko pa naman ang ginagano harap para ako, gago.
Mabayad po, oh.
Bayad daw. Ayoko sa lahat, sasabihan ako ng mataba.
Nandito na tayo sa sakayan ng jeep. Nakasakay na.
Tapos dinedma ko siya ng ano, two days.
Malayo rin ano.
Tapos pinalap, nilapitan niya ako.
Hirap.
Sabi ko, M C, will you not, ano, talk to me?
Mahirap.
Did I do something wrong ba?
Naglalakad.
Sabi ko,